Ayan oh. Pang tinola guys. Tinola ang padali niyan. Tinola. Tinola yan.
Kamay mo sa'yo.
Ulan na. Ayun na po, hinahagpatan na. Dog. Parang may napapansin ako eh. May ano pala to?
May gamit ka ba dito?
May kabuluhan, may silbi.
Para kahit wala, di ba? May nagagawa siya.
Oo. May kumukulo na.
Tignan mo rito! Kasi oversize natin.
Ayan na guys. Pinaka-final. Yung malunggay. Ito ibabaw. Okay na yan.
Uuyo ka.
Ayan na. Ayan oh. Luto na. Eto guys.
Lahat mo, dali mo na yung kay Marivic. Sa tatay niya.
Back in the house na naman. Wala pa yung kanin. <laughs> Lumamig na yung ano, yung ulam namin. <laughs> Buti pa si Bembem eh.
Tubig, Dok. Ito lang.
Pwede na yan.
Pwede na yan. Ulam na ito sabaw.
Mahilaw-hilaw pa. Palag-palag na yan.
Ito, muna ba ito? Baka mo.
Takaltoy.
Sige lang.
<laughs> Oh.
Ito na. Ito. Amen.
Pray mo na, dog.
Exorcist.
Suabe guys. Sarap ng luto ni Chef Bulldog.
Hindi naman ako isa lang. Ang dami ko ba sa'yo?
Oh.
Ang dalawa nakuha ko eh. Ibang puro ano.
Grabe.
Bawal.
Panghapunan na namin to.
Baba mo rin yung plato to. Ayoko. Baka kumuha ka. Rekta-rekta ka. Ano ka siya, Jim?
Ayos. Solve na. Aob. Oh. Solve.